For today's videos ay throwback tayo guys, yung ating D I Y na cake. Kasi wala tayong pambiling cake, so naisip ko na lang na gumawa ng mga chocolate candies at jelly na ganyan. Kasi yung paninda ko yan guys, para iwas gastos na din yan. So namimiss ko lang siya guys, yung nandyan pa ako sa Pinas na kasama ko pa yung mga anak ko. I try my best talaga na kung ano-ano na lang ang magawa ko para naman mapasaya yung mga anak ko. Siyempre ako lang mag-isa ang bumuhay sa kanila. So ayan, ay kahit mahirap pero masarap. Yun ang pinaka ano ko din sa sarili ko na marami ding tumutulong sa akin, na alagaan yung mga anak ko din habang wala ako, yung pamilya ko, tita, mga sis-, kapatid ko, sister, mama at papa, gano'n.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
So yun lang guys, ang gusto ko i-share sa inyo na kahit simpleng handaan lang, konti lang ang gastos, at least ma-appreciate ng mga anak nyo na love, love nyo siya. Ganon. Kasi bumabawi din ako kasi abroad, uwi na na ng Pinas, so matagal-tagal naman kami hindi magsasama, so sinasama ko yung mga pamangkin ko, yung kaibigan namin.
Tita naming hindi magpasali sa video. <laughs> Nahihiya siya guys. So, sobrang saya nila no. Ang sarap sa pakiramdam na makita mo yung mga pamangkin mo, anak mo, masaya sila, di ba? At saka bonding na din namin, mag, uh, mag, mag-ina, ganun. Kasi para sa akin, para sa akin, no, as a, so, as a solo parent, talagang nahihirapan akong mag-budget, ganun, kasi ano lang naman ang kita ko, ganun. So, may sari-sari store lang ako, ako lang mag-isa, bumubuhay sa kanila. Pero meron naman yung mga pamilya ko din na tumutulong sa pagbantay, ganun. Minsan, tumutulong sa financial. So, yan lang guys, ang gusto ko din i-share sa inyo na bigyan natin ng kasayahan yung ating uh, buhay, uh, memories, mga ganun guys. Kasi yung parents ko kasi, hin-, ano nila, ay priority nila ay pera, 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 negosyo, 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 ganun. So, para sa sarili niya, nila, hindi na sila nag, uh, ano, nag, uh, maging masaya pa na, ano, ibanding ang sarili sa pamilya, parang ganun. Gusto kasi nila araw-araw negosyo, benta dito. Siyempre, laking palengke din kami kasi negosyante din ang aming parents.
Nabigyan nyo ng time yung sarili nyo na maging masaya kayo. Kasi guys, yung pera mahahanap lang yan. Pero tama-tama lang, huwag gastusin lahat para kinabukasan meron naman kayo magastos. So yun lang. Happy family! Thank you for watching guys. Basta ito lang masasabi ko guys, kahit mahirap, pero Basta kasama-samahan nyo ng panalangin guys.
masarap.
Huwag kayong uh,
Sumukong magdasal, maniwala kang Lord, at syempre sa sarili nyo. So thank you for watching guys. God bless us all. Bye-bye. Enjoy your life.